Puntahan natin ang isang plantasyon ng Gmelina. Ang normal na Gmelina tree ay ganito. Makapal ang dahon at pwede nang putulin walo hanggang sampung taon mula pagtanim. Magandang araw, ka-agri. Dito sa probinsya ng Cotabato, ang mga dahon ng Gmelina ay nalalagas. Kaya sa araw na ito, ating alamin kung ano ang dahilan. Ito ang infected na dahon ng isang Gmelina tree. Uh, tingnan natin. So kung makikita natin dito sa bandang stalk, dito nag-umpisa. No, tingnan natin. Ito, bata pa. Ito, sa bandang stalk. Ito. Uh, dito nag-umpisa ang pagkasira ng dahon. So, ito. Hanggang lumalaki siya at nahuhulog. Nahuhulog. Tingnan natin yung normal na dahon ng Gmelina. Ito ang dahon na wala pang sira. So dito nag-umpisa yung sira ng dahon. Dito maatake yung isang uri ng fungus. Normal na dahon. So wala siyang sira. Wala pang umatake na fungus. So ito nag-umpisa na. Ah, medyo malala na yung sakit niya. Kaya yung mangyayari sa Gmelina, ito na po, wala na pong dahon.
Sa umpisa, ganito na hanggang lumala yung sakit niya at nahuhulog na yung dahon. Ito ang Gmelina tree na walang sakit. Hindi pa nalalagas yung mga dahon. So titingnan natin yung magkalapit lang na puno ng Gmelina. Dito po tayo. Yan. Yan na po ang nangyari sa kabilang tanim na mga Gmelina trees. Ah, kunti na lang ang dahon. So ganito po yung mangyayari. Ah, sa umpisa, ito po. Hanggang sa pati yung stalk niya ay maapektuhan at saka malagas yung dahon. Ganito. Yung umpisa.
Ito ang umpisa ng sakit ng dahon ng Gmelina. Kung titingnan natin, meron po itong mga spotted na brown. Ah, mag-umpisa po ito sa stalk at kakalat po ito sa buong dahon. Pag marami na ang, ang sakit, ang buong dahon ay nalalagas. Kaya ganito ang itsura ng mga Gmelina tree na nalalagas yung mga dahon.
So ito na ang mangyayari. Pag dumami na yung uh, nalalanta na dahon, mahuhulog na ang dahon ng Gmelina. So tingnan natin kung ano ang itsura ng dahon ng Gmelina. Ba't ito ay nahuhulog? So ito ay yung sample. Uh, nalalanta siya, may spotted. Ito yung sa likod. Yung iba.
Ganito ngayon ang kalagayan ng mga Gmelina Tree dito sa probinsya ng Cotabato. Ang kanilang hiling sana'y masolusyonan sa madaling panahon. Salamat sa panonood.